Ama sa Langit, sa mapagpakumbaba at bukas na puso, kinikilala namin ang iyong kadakilaan at kadakilaan. Sa bawat paghinga, sa bawat tibok ng puso, nadarama namin ang iyong mapagmahal na presensya na pumapalibot at nagpapanatili sa amin. Nagpapasalamat kami sa iyong walang katapusang kabaitan at awa na sumasama sa amin sa bawat hakbang, kahit sa mga sandali ng sakit at pagdurusa. Bigyan mo kami ng karunungan upang mabatid ang iyong kalooban sa aming buhay at ang lakas na sundin ang iyong mga turo ng may pagmamahal at debosyon. Naway liwanagan ng liwanag ng iyong pananampalataya ang aming mga isipan at kilos, na laging gumagabay sa amin sa landas ng katarungan, katotohanan at kabutihan. Sa pangalan ni Jesucristo, ang ating Panginoon at Tagapagligtas, kami ay nananalangin at humihiling.
Amen.
Panginoon aking Diyos, sa gitna ng mga kapighatian at hamon na dumaranas sa akin, lumalapit ako sa iyo sa paghahanap ng ginhawa at lakas. Nanghihina ako at nasiraan ng loob, para akong nawala sa dagat ng kawalan ng katiyakan. Ngunit alam ko na ang iyong liwanag ay walang hanggan at ang iyong awa ay walang hanggan. Kaya naman, hinihiling ko sa iyo na bigyan mo ako ng lakas na kailangan para malampasan ang mga hadlang na lumalabas sa aking landas. Naway hindi maglaho ang apoy ng aking pananampalataya sa harap ng mga paghihirap, ngunit naway lumakas ito sa bawat pagsubok, maging isang parola na gumagabay sa akin patungo sa iyong kalooban. Bigyan mo ako ng karunungan upang maunawaan ang iyong mga disenyo at pasensya na maghintay para sa tamang sandali ng iyong pagkilos. Naway ang katiyakan ng iyong patuloy na presensya sa aking buhay ay maging aking kalasag laban sa mga pagdududa at aking kanlungan sa mga sandali ng kagipitan. Sa pangalan ni Jesucristo, aking Panginoon at Tagapagligtas, ako ay nananalangin at nagsusumamo sa iyo.
Amen.
Diyos ng pagmamahal at kabaitan, lumalapit ako sa iyo sa araw na ito na puno ng pasasalamat ang aking puso sa lahat ng mga biyayang ibinibigay mo sa akin. Nagpapasalamat ako sa buhay, sa kalusugan, sa pamilya, sa mga kaibigan at sa lahat ng pagkakataong ibinibigay mo sa akin upang matuto at umunlad. Nagpapasalamat ako sa kagandahan ng kalikasan na nakapaligid sa akin, sa musikang nagpapasaya sa aking kaluluwa, at sa pagkain na nagpapalusog sa aking katawan. Nagpapasalamat ako sa maliliit na kagalakan ng pang-araw-araw na buhay, para sa mga sandali ng kapayapaan at kaligayahan na nagpapahintulot sa akin na madama ang iyong presensya sa aking buhay. Ngunit higit sa lahat, nagpapasalamat ako sa iyong walang katapusang pag-ibig at awa, na sumasama sa akin sa bawat hakbang, kahit sa pinakamahirap na sandali. Naway lagi kong gamitin ang iyong mga regalo ng may karunungan at kabutihang loob, para sa ikabubuti ng aking sarili at ng mga nakapaligid sa akin. Sa pangalan ni Hesukristo, aking Panginoon at Tagapagligtas.